Tanghali.
Grabe, lakas ng ulan, no?
Layo ng biyahe mo.
Ano eh, papunta ako ngayon ng San Juan, Batangas. Oo, kasi yung ano, mag-open dun yung shop.
Ay, manggagaling ka sa
Oo, dyan na, papunta ron. Kasi malapit-lapit. Ha? Oo, diversion. Pag ganun.
Malapit doon.
Oo, mas malapit. Kasi pag dito pa ako dadaan, iikot pa ako sa kabila. Oo, dadaan pa ako ng Lipa. Eh, sakto, may dadaanan ako dito sa City Mall. Ah, bumili ako ng gloves pang isa. Ano na kasi ito eh. Medyo pang ano lang to. Long ride. Eh, ginamit ko na.
Kaya
Hmm. Ang laman yan, parang grinder, ganun, mga ganun.
Oo, mga gamit ko.
Wire.
Ah, grinder, ah, barena, gabi tubo.
Hmm. Hmm.
Tapos ito yung pang P C R, yung pang ano.
Hmm.
Kaya na araw-araw ko dala. <laughs>
Ang pangalan mo, sir?
Ace.
Ace. Uh, shoutout sa'yo, sir.
Ah,
Baka may gusto ko shoutout.
ah, wala naman, shoutout lang sa mga vloggers.
Ay, <laughs> Sir Ace, oh.
<laughs>
Taga San Pablo, dito lang din. Ah, dito lang din.
Ah, sa Bira lang ano, si ang kilala ko lang dito ay si ano, si hindi, yung isa, si Tikman Moto.
Motoblast. Tikman mo to. Oh, presidente yun ng S P C Big Bike Group.
Ah, dyan sa Concepcion.
Hmm.
Hindi ko pa siya nami-meet pero nakapalo naman ako.
Ah, yan. Ah, yun, shoutout sir, ano, Tikman Moto.
Kay Sir Tikman Moto.
Kilala ko rin yan si Motoblast. Ah, lagi kong nakakausap.
Ah,
Ah, famous vlogger dito sa San Pablo. Yung may Kawasaki two fifty.
ah.
Ah, yun yun. Grabe eh. Ang lakas ng ulan. Inabutan tayo ng ulan, oh. Yun mga tol, ah, pangatlong hinto ko na to. Ang lakas talaga ng ulan, sumilong muna ako. Kasi wala akong dalang kapote. Grabe, ang lakas ng ulan dito sa San Pablo. <clears throat> Hindi ko alam kung tutuloy pa ako. Wala akong dalang kapote mga tol. Nakasilong muna ako dito. Salamat po.